Oh, Manjo, kumusta po?
Ito, masaya kung kailan tumanda at saka nabubungkal yung mga record ko.
Ayun! Ilan taon na po tayo?
seventy-eight po.
seventy-eight.
Eh,
Ah, ano na po ba na-achieve natin?
ah.
Ah, mula nung pagkabata natin.
Ay, <laughs> ako po'y nagpapasalamat, lalong-lalo na sa itaas po, Panginoon Diyos, at ako'y binigyan ng buhay pa hanggang ngayon. Lahat po ng kakampi ko, kalabang ko, medyo namamahinga. Hindi ko naman lahal-, halos nila lahat. Ay, tinatanong ng mga nagbibigay-bigay sa akin, lalo na si Tony, yung nag-interview sa akin, eh, anak. Sa ngayon, nung mabulgar yung pangalan ko, kasi nung bata ko, hindi nila kilala. Nung tumanda, nakilala mo ka, masaya ako ngayon, para akong artista sa kalsada. Bawat masalubong ko, minsan hinahabol pa ako, pinamimirindan. O, na, nagpapasalamat ako lalo na sa mga tumutulong sa akin ngayon dahil nag-iisa lang ako ngayon sa ano, lalong masaya. Pagdating ko lang dito sa inuuwian ko, hindi nila kilala kasi ako. Na ang alam nila, maganda lang yung bisikleta. Nung makita yung mga YouTube po, eh, bandido raw sa bisikleta. <laughs> Eh, nung po, eh, hindi pa uso award, amateur kami nila Padilla, Quezon City. Kinatakutan kami sa pistahan.
Ano na panalo na natin?
Ay yung una sa dalawang Quezon D po. Ako ang nag-champion, birthday ni Manuel Quezon sa circle po. Tapos yung nag-umpisa yung ano ko sa Rizal Memorial. Ah, ay noon ho, back-to-back champion po ako sa Sports Center, yung Laro ang Goma. sixty-nine seventy. Pagdating ng seventy, panahon ni Marcos, Cyclist of the Year po ako. Ako ang kauna-unahan. Tapos, sixty-five, four gold, one silver, five bronze.
Hmm.
Lahat ng araw may ano. O, kasi sabi ng Sport Commission, sabi niya, pa-, paano naging kadami yan? Kasi si Guabes, hindi makasasa four lap sa ano. Sabi, testingin natin si Maut kasi ang bansag sa akin bunganga. <laughs>
Eh, Manjo, ano naman yung pinakamalaking panalo na karera na, na nasalihan mo? O pinakamalaking event?
Ay yung pong pista sa Paniqui po, pangatlo kami sa team, pangalawa lang I P J, Sumalde, ay ang dala ko Paniqui. Biglang naghamon si Sus Garcia dahil sila nag-champion.
Sabi ni, eh, pagod na pagod ako, pero seventy-five lap yung larong yon dahil siyempre labanan mo lahat bago ka pumuisto. Eh rin nga, eh, kinikita ko dahil sabi ni Governor Castro at saka ni Mayor, sila may hawak dahil paniki ang dala ko. Eh ngayon po, eh, sabi ko, kinuha yung microphone sa lamisa ng mga opisyal. Nagsalita, hinamon ko yung kamikasi. Sabi, tatanggalin kasi King of Oval ako, nakuha niya yung Speed King. Ewan ko kung kaya rin tayo, Paquito Rivas. Sa madalit sabi, hinamon ako. Eh, siyempre, pangatlo kami sa team kasi third man ang inoorasan. Eh, di nilabanan ko. Sabi, ten, labi, ano, sampung ikot, tapos palitan. Mamaya, pagdating ng singko, sabi ni, eh, pagod na pagod yung bata ko. Eh, siyempre, ang daming tao. Naghanap ako ng gripong di bomba. Pinabomba ako kay Caldones. Eh, paglabas ko na doon sa oval, hiyawan ng tao. Sabi na, mga Ilocano, pinapasmado. Siyempre, maging ano. Bandang uli, sabi ni Garcia, sabi ko, gusto mo, isang ikot na lang eh. Natsambahan ko siya. Pero malakas talaga.
Nanalo po kayo. So kayo po, kayo po ang nag-champion.
Ako nag-champion.
Ayun, congratulations.
Alam mo sabi ni Gobernador, pag nakachamba ka, doon ako nakasal, wala sa oras. Bakit? Sabi niya, pag nana, ang panalo, mahal pa pera noon, isang libo mahalaga na. Dalawang libo ang premyo, isang libo talo. Pag ikaw nakachamba, pinusta niya yung malaking trophy niya. Kung ikaw nakachamba, dodoblehin namin. Di pa rin ang dasal ko. Naku, Diyos ko. Biro mo, apat na libo, eh, ang laki yung value ng pera, di ba?
Opo.
Ay, natsambahan ko. Pagtatres, kinuha ko. Kasi palitan kami trangko. Palta dos, binanatan ko. Puta, inabot ako, puputok na yung baril. Nako, wala na. Alam mo kung saan ko, eh, ano, yung last na, doon, pinasok ko sa ilalim. Natsambahan ko. Pero, ang kayabangan ko, eh, paborito ko yung suma na tupig ba inihaw. Kumakain ko, nagbakbakan Manila Boy sa kano, banitan. Eh, hawak ko paniki. May narinig akong putok. Prrrr. Ayun, tinawag yung apat na opisyal. Tama si Kamikasi. So, <laughs> ayos, apat na libo.
<laughs> Ayos. Eh, eh Manjo, sino nagbigay sa inyo ng frame na to? Sinong kaibigan mo?
Ay, na,
I-shoutout mo na yung pangalan.
si ano po, pangwalo na po ito, si namatay na si Parin Silino, kapatid nito.
Ano apelido?
Pascual.
Hmm.
Ayan, shoutout.
Mga Pascual sa nakatira sa Anonas.
Ayan, kaibigan po ni Manjo.
Pare kayo, no?
Sa pakita po natin yung bike niya.
Chewy ni Irwin, pangwalo na ito.
Ito. Prinsipyo siya na original, na old model.
Oh.
Pero okay lang yan kasi nga, bigay-bigay lang ng mga kaibigan.
Hmm. Oh, eh, eh.
Tapos nakasagmit, tapos nakakalaris na R D. Ayan.
Kilalang kilala po yung Pascual kasi silang opisyal ng Tour of Luzon.
Ayan. Manjo, ano may papayo mo sa mga siklistang kabataan ngayon?
Eh, sa panahon ngayon po, eh, sa mahal ng bisikleta, sa bagay, wala akong biniling bike, mga regalo lang lahat. Naging bike ko. Mga sponsor, mga kaibigan, lalo na si Pascual. Tiyuhin ni Irwin yun, yung nagtitinda ng bisikleta sa uh, Anunas.
Mm. Ano yung may papayo mo?
Kaya masasabi ko lang may papayo, lalo na sa mga bata, pag nasa kalsada, huwag silang ano-ano, lalo na yung mga tricycle, ay yung motor na single, hindi nila alam ang halaga ng bike ngayon, baka kulang po ibayad yung bike sa kanila.
O, ayan.
Lalo na kung marami sila, siyempre mga bata, pasiklaban sa pag-overtake, ganon.
Opo.
Kaya yun ang payo ko sa kanila, mag-ingat sila sa mga ano.
Oo, wag siyang, yung mga baguhan lalo, no? Wag masyadong malikot.
Oh, lalo yung baguhan lalo, singit dito, singit doon, katulad ko nung <laughs> araw.
Mm. Opo. Eh, sa mga yung mga kumakarera naman, ng mga baguhan, ano masasabi nyo? Para, mga tips ba?
Oh.
Para lumakas sila ng gusto.
Oh. Ay, ako yung nagpapasalamat, lalo na sa mga karera, yung matanda ka na, wala na magawa kundi magpayo. At saka sa panahon ngayon, sikat ang bisikleta, nakakaiwas sa gamot-gamot, mga ano.
Ayun nga, nakakaiwas sa drugs, ano po?
Wow.
Yun nga, pag yung mga, yung mga batang siklista na sumasali sa mga karera, ah, ano maibibigay natin tips o payo para lumakas sila ng gusto kagaya nyo?
Wow. Eh, sa madalit sabi, sabagay, sa ensayo lang, ingat, saka ano, at saka importante, pagkain.
Anong klaseng pagkain, Manjo?
Basta, hindi mawawala yung kanin, number one yun.
Ano pa?
<laughs> Ngayon, ito may papayo ko sa inyo. Halimbawa, pumasa kayo sa elimination, halimbawa, tour, mga ilang araw, bumili, bumili na lang kayo na yung palengke, yung nilagang saging saba. Oh. Pagdating ng Ribetoling, kung may lakas ka, banatan mo. Kasi mag-aabutan ng pagkain eh. Ay mabigat sa ano yun, sa tiyan yun. Kahit hindi ka na umabot ng Ribetoling, tatlong saging saba. Ganon. Saka yung sinukmani ba? Hindi ka naabot ng Ribetoling, hindi ka na maabala. Hmm.
Ayun. Thank you po.
Saka itong pinagyayabang ko ngayon, ito pong nag-interview, gusto kong papuntahin sa bahay dahil kung kailan po tumanda, nabungkal yung kanila, nakarecord pala, ang dami nagpupus ngayon.
Ang dami po nagpo-post. Kaya ito, ako po'y tuwan-tuwa. Pero sa ano, kaya punong-puno yung kahit kubo-kubo ko, punong-puno na ng plaque, kaya ako'y tuwan-tuwa. Pero yung plaque ko sa gold medal ko, nakakuha na po ako ng pera, bultuhan, tatlong bigay ni Manlio Arugay, number one officer sa Malacanang. Barkada po ni ano. Siya po ang nag... Nung nalaman niyang buhay pa ako sa circle, hinanap niya ako. Doon nakakuha ko. Ngayon, ang ano ko, kung magkita kami, yung kahit kunti lang, basta buwan-buwan mayroon. Ay umuwi ng Amerika, hindi pa kami nagkikita. Yun.
Ayun po, Mang Joe.
Maraming salamat, lalo na sa mga ano.
Salamat po. Salamat po sa pagpasyal and ride safe.
Hmm. Ah, okay.
Ah, minsan pupunta ako sa inyo.
Oh.
Pagkita mo ako ng kape. <laughs> Salamat, Mang Joe.
<laughs> Doon na, bibili lang ako kamote.
Sige po, salamat.